Prepare tayo ng pagkain guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko pakainin tong aking mga, ayan, mga dagul. <laughs> So, ayan. Ihanda muna natin yung kanilang dog food. Alis dyan. <clears throat> Ang kanilang dog food ay holistic. Yan. Tatakal ako nito ng isang baso. Lalagay ko sa kaldero. May mix ko yan. Tapos, ilalagay ko to. Yan. <clears throat> Excuse me. Hindi ko kasi alam kung naawa kasi ako sa kanila na pure na ganito ang ilagay ko. Ito. Holistic yan eh. Naawa ako kasi baka hindi gaanong masustansya. Para bang feeling ko parang chichirya lang. Ganun. Yan. Lumalabo yung ating camera. Saka ko ngayon yan. Ayaw nila guys ng dry eh. Lalagyan ko ng konting ano. Dudurugin ko. Yan, may kanin yan. Kasi pag purong kanin naman, parang feeling ko naman, hindi naman sila nabubusog. Baka kako... Pero pag masarap ang ulam guys, purong kanin talaga binibigay ko. Pero nilalagyan ko ng kung ano ang ulam namin. Pero since ngayon, eh hindi ako nagluto. Tinamad akong magluto eh. Kasi wala yung anak ko pumasok sa trabaho niya. Parang hindi ko alam kung thrice a month meron silang pasok sa office kasi work from home naman siya. Eh, first time niya ngayon na pumasok sa office kasi hindi ko alam may, may project kasi siya eh. Ayan, ganyan ang ginagawa ko guys na pagpapakain sa aking mga aso. Since ang taba-taba na ng aking mga aso, eh medyo dinadayat ko sila ngayon. Kaya konti lang ang nilalagay ko. Halo yung holistic at saka kanin, plus itong wet food <clears throat> na pedigree. Sa mga gustong makatipid sa ganitong delata kasi marami akong aso. Ito dalawang kainan nila to, nilalagay ko lang sa kanin. Minimix ko kasama yung kanin, yung holistic. Kung napanood niyo yung mga huling video ko, ganun ang ginagawa ko. Yan. Tapos, saka ko ngayon siya ilalagay sa kainan nila. Yan. Ilalagay ko sa kainan nila.
Wait lang. Gutom ng aking mga alaga. Katatapos ko lang kasi maglinis. Maingay. So, ayan guys, nailagay ko na. Ilan yan sila? one, two, three, four. Ayan, ganyan. Pantay-pantay yan. Ayan. Ang kain nila ay twice a day kasi ang sabi, mas maganda raw kung once a day lang, one full meal. Pero naawa kasi ako sa kanila na pag nasanay sila ng may almusal, may tanghalian, may hapunan, nasanay sila ng ganun. So naawa ako na hindi sila pakainin sa gabi. Ayun na sila oh. Oh. Diba oh? Ang cute nila. Nakaabang lang yan sila. Tapos, bago ko ipakain sa kanila yan guys, lalagyan ko naman muna ng ganito. Yan. Para ito sa kanilang balahibo. Yan, Coat Shine. Kasi, may time talaga na naglalagas ang kanilang balahibo. So, ang ginagawa ko, pinapainom ko sila nito. Eh, since hindi ko naman mapainom ng, uh, ano ba to? Minsan kasi may hindi nakakainom eh, niluluwa eh. Siguro hindi maganda. Kaya ang ginagawa ko, dito tinatakal ko na lang kung ano yung sabi ng doktor. Sinasama ko na dito sa pagkain nila. Yan. Lahat yan nilalagyan ko guys. Yan. Yan o. Yan. Diyan ko na nilalagay. Ay. Parang mahirap yung malabo ang mata guys. Ayan o. Ayan. Sinasama ko na dyan. Pero bago kayo magpainom nito guys, itanong nyo muna sa doktor kung ilang M L ang dapat sa kanilang timbang. Kasi nasa timbang kasi ng aso yan eh. Yan. Diba? Yan.
Yan, apat. O, diba? Yan, masayang masaya na sila niyan. Hindi ako nagpapakain ng mga ano guys, yung halimbawa, mga medyo panis-panis na tira-tira, hindi po. Kasi kawawa sila eh, katabi namin silang kumain tapos medyo pangit yung kakainin nila. So, ayan. Ayan. Hindi pa kasala si Choco dyan. <clears throat> Excuse me. Si Choco kasi ay ibubukod ko yung pagkain niya. Ayan. Maliit kasi yung kainan ni Choco. Pungging. Ah. Itim. Bang bang. Diba guys, hindi sila nag-aaway. Naghihintay sila ng kanilang turn. Clover! <clears throat> Ah. Kain na, Pungging. Kain na. Hintay pang sabihin eh. Kain na, Bangbang. Huwag kakain sa ibang kainan ha. Kung ano yung plato nyo, pag naubos nyo yan, yun na yun. Huwag kakain sa ibang kainan. Hmm? Si Clover sanay sa ilalim. Tamad kasi, nakahiga pa oh. Pungging, si Pungging nandyan. Bukas lang yan. Bumaba ka dyan pagkatapos mong kumain ha, uminom ka. Yan. Tapos gagawa naman ako ng pagkain ni Choco. Ayan oh, ubos na nila oh. Ba, parang hinangin lang ah, ba? Parang hinangin lang pagkain mo ah. Mabagal talaga yan si Clover, tsaka si Punggok. Kaya dyan sila sa kulungan dapat. Ginawan ko na siya pero hindi ko nilagyan ng kanin kasi medyo mataba na siya. Diet. Ayan o. Dog food lang na pedigree at saka holistic. Mamaya ka na mag-Cesar. O ayan. Choosy yan guys. Kaya tinatiming ko na talagang siya ay gutom. At ika, alisin natin tong ano mo. Alisin natin tong cone mo. Kinakamot kasi niya yung kilikili niya. Kaya nilalagyan ko nito para hindi siya makapang-away. Kain na muna. Kakainin ni Haba yan at saka ni Itim mo kahit kumain na nakaabang pa. Mm.
Kaabangers pa. Choco, tingnan mo guys, oh. Walang kanin yan ha. Purong dog food. Pero hindi niya gaanong pansin. Siguro hindi pa gutom. Kumain kasi siya ng treats kanina. Choco, kain na. Haba, kainin mo to. Ayaw mo? Kunin ko na. Kunin ko na. Pag sinabing kunin ko na, kakainin niya yan. Marami pa siyang Cesar dyan, pero pinapahinga ko rin kung minsan kasi baka magsawa eh. Pag nagsawa kasi siya sa isang pagkain guys, hindi na niya yan kakainin. Ganyan ang ugali niya. Hindi katulad nitong ayan si Itim mo, kahit yung mga yan. Oh. Talagang yan ay kakain at kakain. Hmm. Itim, sinong tinitingnan mo doon? Kain na. Ubusin mo yan. Ganyan ako magpakain guys. Dati kasi nilulutuan ko sila ng tofu, kalabasa, sitaw. Minsan kasi nakakapagod din. Pero masustansya yon. Pag weekend, kunyari, Sabado at Linggo, ayun. Pag kung ano yung ulam namin, bibigyan ko sila ng gulay. Kumakain din sila ng uh, sariwang carrots, apple. Yun, pinapakain ko sila noon pero occasional lang. Kasi minsan nakakatamad magluto. Kaya ayan, dog food na lang muna sila. Kasi si Choco naman kapag laging manok, eh ginagalis naman. Sakit na niya yan, naa-allergy. Ayun o, dinadala niya kung saan-saan yung dog food o. Saka doon niya kakainin. Kaya pag hindi ko yan guys binantayan, ang mangyayari, babalikan niya to, wala na kasi kinain na ni Haba. O kaya nitong si Itim mo kasi, ayan o, nakabantay. Kahit kumain na yan, kakainin niya pa yan kasi sa laki ba naman nila. Pero kung minsan kasi, mahirap din naman na sobrahan mo ng kain. Pag na-overfeed, sobrang taba nila, sabi ng vet diet naman. Kawawa kasi sila eh, halos uh, dito kasi wala naman silang masyadong exercise. Takbo-takbo lang sila dyan mula dulo hanggang dito, takbo-takbo lang. Kumbaga hindi sila gaanong natatagtag kaya kawawa din pag sobrang taba. Kaya diet-diet din. Diba Itim? Mm, ayan siya ba oh. Tapos na rin kumain si Clover. Tapos na silang lahat. Lahat yan sila abanger sa tira ni Choco. Yan oh. Oh, ayan, marami kang fans. Marami nag-aabang sa tira mo, kaya kainin mo yan. Yang holistic guys, kaya gustong gusto ko yan sa kanila kasi buo yung pupo nila. Parang holen. Hindi ka man didiri na dakutin kasi walang amoy.
Buo. Hindi siya basa. Yan. Kaya gusto ko yung holistic na yan para sa aking mga aso. Ah, nagtry kasi ako ng ibang uh, dog food. Medyo basa yung kanilang poops kaya nag-steady na lang ako dyan. Kung mayroon man akong ihahalo na dog food na wet, kahalo pa rin yung holistic. Kasi pag nagpapalit daw ng pagkain ng aso, hindi dapat bigla. Dapat hinahaluan pa rin nung dati nilang kinakain para hindi manibago yung tiyan ng aso. Ganun daw yun guys. Sana nakipagbigay ako ng tip sa inyo kung paano magpalit ng pagkain ng aso. So hanggang dito lang guys. Ganyan ako magpakain sa aking mga aso. Bye-bye!